Ito ay mga kuha ko nung Monday, ang unang araw ni Grae sa school. 11:30 ang pasok niya pero 9:30 pa lang, nagsisimula na kaming gumayak. Masyadong maaga kung tutuusin pero tatlo kasi kaming nagsasabay-sabay na gumayak. Kahit hindi ko sinasama si Blue, isinasabay ko na siya sa paggayak namin. Para maiwanan ko siya kay mama na pati siya okay na din, nakaligo na. Hapon na kasi ang magiging balik namin ng kuya niya. Pati sa pagpapakain, si lola niya na ang bahala sa kanya. Sunod naman ako naliligo pagkayari ko silang mapaliguan at mabihisan. Pero hindi ko muna pinapasuot kay Grae yung uniform niya. Saka ko na lang siya bibihisan pagka nakaligo at nakabihis na din ako. Baka kasi bigla siyang maglaro sa labas habang naliligo ako. Pagpapawisan lang agad siya. Magkahalong excitement at kaba nga ang nararamdaman ko nung unang araw niya. Excited akong makita siya na naka-uniform at kinakabahan naman ako kung ano ang magiging behavior niya sa school. Dito kasi sa bahay, lagi siyang nagpapasaway. Kaya naisip ko na baka pati sa school ganun din siya. At nung nabihisan ko na nga ang kuya, gandang-ganda ako kung paano niya dalhin yung uniform niya. Kaya ang sabi ko sa kanya, ibibideo ko siya at gawin niya yung mga sasabihin ko. Pero hindi naman niya ako sinusunod, kaya bahala na lang siya. Tapos sabi ko ulitin namin yung nakabag na siya at may hawak na siyang pang-art para isend kako namin sa daddy niya bago kami pumasok. Buti nakamood kaya meron siyang magandang kuha. Makulimlim nga nung unang araw ng pasok nila, kaya hindi mainit ang magiging paglakad namin. At ito naman talaga ang araw-araw namin gagawin sa tuwing papasok at uuwi kami. Pero buti na lang, swinerte. Magka-time pala sila ng pasok ni Dre. Kaya libre lakad kami sa tuwing papasok sa school. Tuwing uwian na lang kami makakapaglakad. At nakarating na nga kami sa school. Ito na ang moment of truth. Nursery pa lang si Grae. 7 silang magkakaklase. 4 silang lalaki at 3 naman ang mga babae. Na-late nga kami ng konti sa unang araw ng pasok niya. Nung dumating kasi kami, nagsisimula na pala sila. Kaya nung naihatid ko na siya sa upuan niya, lumabas na din ako. Bawal kasi ang mga nanay na nasa loob ng classroom. Kaya ganito ang galawan ng mga nursery at kindergarten moms. For the tanaw-tanaw lang sa bintana. Mga ilang oras nga ang nakalipas simula nung naihatid ko si Grae sa loob ng classroom pero hindi man lang lumilingon sa bintana. Ang inaasahan ko nga baka kako lumingon lang siya ng lumingon sa may bintana kapag ka nakapasok na siya sa classroom. Pero malayong malayo pala sa inaasahan ko. Ang behave-behave niya sa loob ng classroom nila.
At kahit ata pag-ihi, mukhang hindi na isinasabi sa teacher kahit naiihi na siya. Kaya nung break time, nung pwede na kaming pumasok uli ng mga mami, sinabihan ko siya na kapag kako naiihi siya, huwag siyang mahihiyang magsabi kay teacher dahil baka magkasakit siya. At pagkatapos ng kanilang break time, balik na uli kami sa dating pwesto naming mga mamis. Kaya pasensya na kayo sa ibang kuha ng mga video ko kung hindi malinaw dahil sa may bintana ko lang yung kinukuhanan. Kapag first time mong magpaaral sa anak mo, syempre lahat gusto mong masaksihan. Gusto mong makita kung paano siya sumulat, kung paano magkulay, kung paano sumayaw at kumanta, at kung sumasagot ba siya kapag kinakausap siya ni teacher. At isa itong privilege sa mga hands-on mom na kagaya ko dahil nawi-witness natin lahat ng first ng mga anak natin. Isang beses lang yon mangyayari sa buhay nila at hindi na kahit kailan pa mauulit. At buti na lang din na-inspire akong gumawa rin ng content dahil sa pamamagitan nito, naire-record ko yung mga magagandang nangyayari sa buhay namin. Hindi ko lang maikukwento sa kanila kundi maipapapanood ko pa. Bilang na bilang nga lang ang paglingon sa akin ni Grae. Parang pwedeng hatid sundo na lang ang gagawin ko sa kanya. Pero depende pa din pala. Mga konting observation pa. Unang araw pa nga lang pero napakadami na rin pala nilang ginawa. At sa unang araw nga ng anak ko, natuwa ko sa naging performance niya. Nakakatuwa siyang pagmasdan kapag inilalabas niya sa bag niya yung kailangan niyang gamitin. At lalong-lalo na sa pagsisinop ng mga gamit niya kapag natapos niya nang gamitin. Ang sarap ng ganitong experience. Sobrang priceless. At nung natapos na siya, parang hinihintay niya pa yung go signal ko bago siya lumabas. At nung nakalabas na nga siya, kinuha ko na yung bag niya at siya na lang ang nagbitbit dun sa may envelope niya. Tapos, naglakad na kami nung pauwi dahil wala na kaming makakasabay. Tinanong ko siya nung pagdating namin sa bahay kung nag-enjoy siya at kung gusto niya pang pumasok bukas. Natuwa naman ako dahil excited na excited siya. So, eto lang for today. Bye for now!